Hi guys, share ko lang sa inyo yung mga scammer ng Facebook. Kung may mga inaalok silang produkto sa inyo, please lang, wag na kayong order kasi mga scammer to. Pare-parehas lang yung format na sinesend nila. Iba-ibang page, iba-ibang group, pero lahat sila puro scammer. So isa na to sa mga scammer si Best Price Pinas. So COD transaction to. Pero halimbawa, nag-order ka sa kanila ng yan, yung price nila is 199. Tapos ang makukuha mo na is M8 Pro na may dalawang joystick. So once na nag-agree ka na sa kanila, nag-COD ka na, pagdating sa iyo ng package, kung hindi kulang, sira yung ipapadala nila. Tapos automatic ibablock ka na nila. So ayan, nag-message ako sa kanila ng ganyan na nag-order sa inyo yung friend ko, binigay nyo stimulator lang, tas iilan lang yung games na gumagana. Yan, yun ba pinapakain nyo sa pamilya nyo galing sa panloloko? So hindi lang yan, hindi lang naman yan yung mga online seller sa Facebook na mga manloloko. Actually, marami sila. Ito rin, si Kitchen Premier PH. Mag-ingat din kayo dito. Manloloko din to. Ay, isa lang siya. Tingnan niya. Tingnan niya yung format ng pagte-text niya sa akin. Iisa lang. Yan. Ano tayo sa kanya. Yan o. Ganito na ganito yung ano nila eh. Sulit Kitchen Bundles. Ayan. Ito, pinapakita nila yan na meron kang freebies. Umorder din ako dito kaya huwag kayong magpapaloko dito. Alam nyo ba yung pinadala nila sa akin? Hindi ganyan. Hindi ganyan yung pinadala nila sa akin. Ito yung tinatawag natin na expectation versus reality. So, ito yung expectation ko. Tapos, ito yung reality. Nasaan na ba yun? Wait lang. Nagpadala na ako ng message dati dito eh. Ayan no. Isa rin to sa mga scammer din to, si Your Kitchen is Beautiful. Nag-message na ako dito eh. Ayun o, may mga message ako dyan.
Ito, ayan o. Ito yung expectation. Tapos ito yung reality. Ito lang yung pinadala nila sa akin. So mag-ingat kayo sa mga manloloko sa Facebook. Actually, isa lang naman sila. Iisang grupo lang sila. Pare-parehas lang. Magkakaiba lang ng pangalan ng grupo. Pero mga manloloko. Pansinin nyo, iisa lang yung format ng pagme-message nila. Kasi alam ko naka-computer generated to eh. Ayun, no? May freebies. Unang-una, akitin nila kayo sa freebies. Ito rin yung mga magiging freebies mo. Pero in reality, kapag pinadala nila yan sa'yo at nakapagbayad ka na through COD, ito na yung ipapadala nila sa inyo. Ayun lang. Tingnan nyo ang pangit. Pero syempre, binayaran ko na. Hindi ko naman pwedeng isisi kay rider yan. Kaya kinuha ko na lang din. So, much better kung o-order na lang kayo sa Shopee o kaya sa Lazada kasi doon may mga legit supplier sila. Pero dito sa ano, sa mga ano yan, your kitchen is beautiful. Scammer din yan. Lahat yan scammer. Wala namang matino dito sa Facebook na nagbebenta. So ang ano, ayun oh, tingnan mo. Nag-chat na naman oh. Oh. Diba? So ayun lang guys, ingat kayo sa mga may mga short click video dyan sa Facebook na nangaakit na sa murang halaga eh makakatipid na kayo at saka very sulit yung makukuha nyong bundle sa kanila. Pero ang totoo niyan, pag pinadala nila sa inyo yung item, kung hindi yun yung mismong item na in-order nyo, kulang to at saka or sira. Kaya mag-ingat sa mga manloloko sa Facebook. Isang beses lang naman ako naloko, pero syempre, ginawa ko tong video na to para sa awareness ng karamihan sa atin. Salamat!